L T O nagdagdag ng mga tauhan para mapabilis ang pamamahagi ng license plates. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Nagdagdag nga itong Land Transportation Office o L T O ng mga tauhan upang mapabilis ang distribusyon ng mga license plates sa buong bansa. Abot sa dalawampung tauhan na naidagdag sa kasalukuyang fifty-two na individual na humahawak ng plate releases. Umaabot sa eight thousand to ten thousand outbound plates kada araw ang naire-release mula sa plate-making plant at courier hub. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second, magre-resulta naman ito sa karagdagang thirteen thousand to fifteen thousand plate releases kada araw. Binigyan din ni Mendoza na matapos mawakasan ang eleven-year backlog sa motorcycle plates, nakatuon na ngayon ang ahensya sa mabilis na pamamahagi ng mga ito alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Patuloy din ang coordination ng L T O sa mga TODA at lokal na pamahalaan upang mas mapabilis ang distribution. Samantala, nito nakaraang mga linggo, inilunsad ng L T O ang Plate Distribution Caravan sa mga mall. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy, TatakRMN.